Ang alamat ng pinya. Noong unang panahon, may isang bata na ang pangalan ay Pinang. Siya ay nag-iisang anak ni Aling Rosa. Mahal na mahal ni Aling Rosa si Pinang, pero may problema siya. Si Pinang ay sobrang tamad at ayaw tumulong sa gawaing bahay. Isang araw, tinawag siya ng kanyang ina. Aling Rosa: "Pinang anak, pakikuha naman ng sandok sa kusina." Pinang: "Nanay, nasaan po yon?" Aling Rosa: "Nasa ibabaw ng mesa, anak. Gamitin mo ang iyong mga mata para makita mo." Pinang, nakasimangot, "Eh, di kayo na lang po ang kumuha." Napailing si Aling Rosa. Aling Rosa: "Pinang, kailan ka matututong maging masipag at maparaan? Lagi ka na lang nagtatanong kahit simpleng bagay." Araw-araw ay ganito si Pinang. Kahit anong utos ni Aling Rosa ay palaging may tanong si Pinang. Saan po? Paano po? Bakit ako? Hanggang sa isang araw, sobrang napagod si Aling Rosa at napabulala sa sama ng loob. Aling Rosa: "Ay naku, Pinang! Sana magkaroon ka ng maraming mata para hindi ka na laging nagtatanong kung nasaan ang mga bagay-bagay." Kinabukasan, nagulat si Aling Rosa dahil hindi niya na makita si Pinang. Hinanap niya ito sa buong bahay at sa bakuran, pero wala. Pagkaraan ng ilang araw, may tumubo sa likod bahay. Isang kakaibang halaman, mababa, makinis ang katawan, at may matamis na bunga na maraming mata. Kapitbahay: "Aling Rosa, anong halaman po yan? Ang ganda at ang bango." Aling Rosa, umiiyak: "Iyan ay ang aking anak, si Pinang. Siya ay naging bunga ng kanyang sariling ugali." Tinawag ito ng mga tao bilang pinya mula sa pangalang Pinang. At simula noon, itinuro ng mga ina sa kanilang mga anak ang kwento ng batang naging bunga para matutong magsikap at magmasid sa paligid. Aral ng kwento. Ang pagiging tamad at palaasa ay may kapalit. Mahalaga ang pagiging masipag, mapagmasid, at matutong gumawa ng paraan sa buhay. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.